Good morning guys. Uh, dito ako sa bahay ngayon. Uh, mamaya pa ako lalabas. Eh, magluluto pa ako ng magluluto pa kami daw ni Missus ng ulam namin. Wala pa kaming ulam guys. So, uh, gusto ko nga ng ulam ng probinsya.
<laughs> Yeah, boy.
Ayan, uh, kuha ko ng kusay mga guys. Para eh, ulamin tayo. Makulimlim pa naman. Makulimlim pa guys. Ay, maglalaba pa daw yung aking may bahay. So, tara.
Okay, sir.
Samahan niyo ako sa aking pong pag uh, ano ngayon guys. Uh, samahan ako ni Missus magluto.
<laughs> Yeah, boy.
Let's go! Ayan oh guys. Kuha ko ng kusay. Kulang yung kusay. Sayang. Marami pa naman eh.
Okay.
Hmm. Pwede na. Ayan o. Ayan guys, oh, yung kusay. Dagdag natin doon sa oh. Ito, luluto si Mama. Okay. So, yan siya oh guys. Oh. Okay. Let's go. Mamaya ulit guys pag naluto na. Let's go.
A few moments later.
Yeah. Oh. Egg with sibuyas with kutsay. Ay, kutsay ba? Oo. Guys, pag nalagay na yung egg. Huh? Yan. Ito natin, nilalagay yung egg. Ayan o. Oh. Ayan, ayan, ayan. Ayan, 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 ayan. Oops. Nilagay na yung egg. Ayan. Sarap. Yummy. O, mamaya ulit. Ayan o. Oh, luto na, luto na. Ayan, luto na. Kain na lang. Kaon na, kaon na. Yummy. Oh, kaon. Kaon, kaon. Ay, simple lang pala magluto nito eh.
Paano masabi?
Mm. Uh-huh. Tapos, may may kasamang tuyo. Mm.
May kasamang tuyo. Prito tayo ng tuyo. Hmm. Ayan. Oy. Hmm. Mamaya, tuyo ulit. Ayan o, tuyo. Ay, tuyo. Dilis pala. Ayan o. Mm. Parang kulay na luto na tong dilis, no? Eh, ayan. Okay. So, ayan. Mga guys. Magluluto tayo ng dilis. Hindi lang probinsya ang may dilis.
<laughs> Yeah, boy.
May dilis din kami dito, guys. Oh. Hmm. Sige, mamaya ulit pag naluto na. Sa naabos. Naibos di kinan ko ala. Naibos amin di sidak ya. Ah, pati ko di sili lang tapos di ni awanan di ulo lang ti nabatik. Ang kasano daytan nga ti sida nga tani. May misis ko. Naibos mat pati di itlog pati kwa. Tapos naibos pati kwa di sili lang tinabatin. Naimas kami ngayon mga guys.
<laughs> Yeah, boy.
Naimas si kwa no karkano no tat tatalang uh, sida kamanan mga makatikas jay. Ibu-ibos ya.
<laughs> Yeah, boy.
So uh, no sino na nakarelate dita. Nagluto kayo ano kasta nga ket maramanan nyo mat dagay sa niluto datay. Niluto mi kini bakit dati dilis, dati egg nga nalaukan iti sibuyas, kinukutsay with sili, tapos eh, nai naiprito nga rice, fried rice nga inapoy. Hmm? Naidumduma kami di ko kay dito eh. Naidumduma daytoy dilis nga naiprito tata sabsabali. Naimas. So yan lang mga guys. Ang kung nga ipakita di pa nagsubok ta ang baka kanyo mabasa nga eh. Nagsabay-sabay ket nagpaspas ka puta atak lang ang mga tikas diyan nga ay magsida tikas diyan. So nga yan. Just comment and subscribe, like and share. Mga guys, thank you, thank you. Ti panagbuya to may sa kada ayamin kapsat.